May gabi sa inyohang tanan mga boss. Ah, gabi na maron no. Ah, pahabol ta sa nine P M draw mga boss. Mga boss, ang two four zero ato ning gipahabol gahapon sa nine P M. Di ba? Congratulations kung nakapa, nakabalik mo ana mga boss, kay gaingon ko sa inyo gabi eh, pag paghatag nato sa advance regalo nato, ato na ako anang gisuwat dito mga boss. Gaingon ko sa inyo ha, gabalikin ninyo og lantaw. Ah, balikin ninyo ay ninyo kumpiyansahi kay hot ni siya. Di ba? Kung nakabantay mo mga boss ani. Congrats sa inyo mga boss kung nakabalik mo ani no. Kaning two four zero na result. Kay nag-remind ko sa inyo gabi mga boss na balikin ninyo glan, ah, balikin ninyo kay hot ni siya. Ay inyo kumpiyansahi. Okay? Tanawa mga boss ang ato ang tanawa ninyo atong depensa gahapon mga boss. Tanawa. Ako ipakita sa inyo ha mga boss ha.
Pero pwede ninyo respetar mga boss kay nana sa atong probables ginabuntag kung nakakita mo.
Mo ni mga boss oh. Tanawa ninyo.
Okay mga boss, muna atong depensa. Ito na atong depensa. Depensa nato ng mga boss ha.
Oh.
Para sa nine P M draw. Pag-target o rumble mo na mga boss. Okay? Okay mga boss, mura na itong pahabol para sa nine P M draw sa mga ganahan mo sabay. Sabay lang na inyo mga boss. Paswerte kog zero mga boss. Ang zero, kung modala mo zero karon mga boss.
Unya ganiyang buntag, gihatag na nako ganiyang buntag mga boss, tanawa ninyo.
Ah, uh, kanina atong gihatag no, kauban ni sa four zero two. Okay? Sa four zero two mga boss no.
Na tanawa niyo mga boss, mo ni atong advance regalo gabi eh.
four zero two ang atong gipahabol ganiha, ganiha uh, depensa.
Na
No? Ang nine seven five hapit hapit mo respect. So, last two lang atong nadag-ang karong gabi na mga boss, kaya nga ato ang pahabol porting layo okay?
nag-ingon ko sa inyo ha dire mga boss na balikin ni ah
Layo kay itong gipahabol mga boss, pero ay huwag kumpiyansa sa atong gipahabol ha, kay hot to mga boss.
oh.
Hot ang atong gipahabol, ay mo kumpiyansa.
Oh, di ba? Oh.
Karon mga boss, maghatag tag advance regalo karong adlaw, ay karong adlaw, karong gabi na para ni sa ugma sa Lunes twenty-four.
So mo na giingon sa inyo nga boss na ay inyo kumpiyansahi kay hot ni siya. Nganong ako nagipahabol sa inyo gahapon, no, depensa gabi sa nine P M kay abi na kog mosunod ni sa one four zero mga boss na result. Abi na kog mosunod ni sa one four zero. So tama gid ko mga boss na nisunod siya pero karon na no, pagkaugma na siya nisunod. Wala siya mosunod gabi, no? Mo, mo gihatag na ko ni siya kay abi na ko mo series pattern ni siya diri sa result sa kuan five P M sa one four zero. Abi nako mo sunod ni siya gabi eh. So wala siya gitagak gabi eh, no? Gitagak siya karong alas singko. Nipatong siya gihapon mga boss sa result ani. Tan-awan niyo result mga boss. Ha? Ang dula, ang dula ni Lolo. Maigi kay mo lipat-lipat si Lolo mga boss. Tan-awan lang ninyo ang resulta. Ha? Nipatong siya gihapon mga boss oh, sa one four zero. Mao lang gihapon yung plastada mga boss. Oh, tan-awan ninyo. Oh, mao lang gihapon ang plastada niya. Di ba? Ang resulta mga boss series, abi na ko gahapon, mao ang ingon ko sa inyo na magpa-sure ko, magpaswerte ko og zero kay tungod ani sa three zero one og kini siyang four, ah, one four zero. Mao na mga boss na nag ako naghihatag sa inyo gahapon sa depensa kini. Kay abi na kog mosunod gid ni siya sa kuan sa diri sa result sa one four zero. So karon gid siya gitagak mga boss, wa lang nako ni ma-appeal sa atong probables, pero gisuwat nako ni ha mga boss ha, naa na sa tuang advance na gihatag gabi na mga guides. Kung nakabantay mo, ah, nag-explain ko sa inyo ha, sa nine seven five o four zero two. Nya ingon pagid ko ganiha sa inyo, ah, ingon pagid ko gabi sa inyo ha, na ay nyo kumpiyansahi kay hat na. So passive pa, ah, kung buot pasabot ato, ah, matik na ingon ang, ang buot pasabot na ako ato mga boss, pwede ninyo balikan gyud kaayo kay hot lagi. So di ba? So nibuhagay gyud. So kung nakapick mo iyong gibalikan mga boss, congratulations sa inyo ha. Ah, kung gibutang nga rin, congrats sa nakabalik mga boss, okay? Dili na on the spot ha. Congrats lang sa nakabalik mga boss. So karon magpahabol tag hapon mga boss ha, para sa nine P M draw. Sabay lang gihapon mo no. Sa atong ipahabol karon. Atong ipahabol karon mga boss kay mo ni mga boss ating ipahabol karon sa nine P M draw no. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang po ninyo no. Okay, mo ni atong pahabol mga boss ha sa nine P M draw. six three zero. six three zero mga boss. Respetar ninyo ang six three zero. Ang iyahang shadow ani kay, ah, one eight five. one eight five ang shadow ana mga boss. Target o rumble mo ana ha. Pag target o rumble mo. Okay? Taka naman niya usot. Target rumble. Okay mga boss. Muna ato ang pahabol sa nine P M draw no. Naa ni depensa mga boss, depensahan nato niya. Atong depensahan mga boss, delikado. Ay mo kumpiyansa ni ha. Ang depensa ni mga boss kay mo ni oh.
Ah, six five zero. six five zero mga boss ang depensa, six five zero. Og i-appeal na lang po ninyo ni boss ang ato ang ang shadow ani kay one zero five. Ha, one zero five ang shadow ana mga boss. Okay? Muna atong depensa mga boss ha. Atong depensa sa nine P M. So ang i-appeal ninyo mga boss ang two six one ha. two six one mga boss, pag target og rumble mo ani two six one. M C A na mga boss, delikado ang M C A pod karon. Okay? Okay, mora na mga boss ato ang pahabol karong nine P M draw. Sabay lang sa mga ganahan pod mo sabay no. Uh, kung naa moy sarili mga computation mga boss og number, uh, mo lay unahan yung patadhang inyong mga sarili. Congratulations mga boss ha, kung nakabalik mo ana. Nag-ingon ba ko sa inyo gabiin nga ay inyo kumpiyansahi. So bat bot pasabot na ako mga boss, baliki ninyo ang kanang numbera atong gipahabol, okay? Gahapon. So sayang lang no kay wa gyud siya nisunod sa kuan dayon sa sa one four zero. Munang ipahabol na ako na sa inyo gahapon mga boss kay tungod lagi ana. So kung nakabalik mo, congratulations sa inyo mga boss. Okay? Out na ko mga boss og daghang salamat sa inyong tanan og maayong hapon o hapon ba gabi eh, maayong gabi sa inyong tanan. Okay, good luck sa para sa nine P M draw no. Uh, hope na makadaog ta karon, makachamba ta karon nine P M draw. Ang ato ang ato ang guide pattern karon murag wala ka kuan mga boss no. Sayang, pero bawi ta, bawi ta mga boss ugma. Okay? Sige mga boss, out na ko og daghang salamat ulit sa inyong tanan. God bless and hope to win ta karong gabi una. Bye-bye.